Naka-live na ba ako? Kabagal ng internet na to. Naka-live na pala ako. Hindi ko na na. Sorry naman. Nas Chen Official, mega mega love shoutout. Um, matagal na, matagal di na pag ano eh, matagal di na pag O B S kaya medyo nangangapa-ngapa ngayon eh. Kaya medyo nangangapa-ngapa ngayon eh. So, yeah, um, anong gagawin ko? Ah, uh, yun pala, nakalimutan ko. Yeah, so, um, so yeah, mega mega love shout kay ano, kay um, Nas Gen Official, thanks for dropping by at um, yeah, biglaan lang, biglaan lang ako nag ano ngayon. Biglaan lang nag uh, L S ngayon at um, papatay na ng oras bago magsimula sa trabaho at saka isa pa, um, para umiwas magtrabaho. Oh yeah, just type pointless. Type pointless para baba ng bahay o kaya kung may kung may kung may naka-ready ka ng link, i-drop mo na lang. Baba ng bahay, may ba- may bago ka bang ano? Ano ba tawag dito? May bago ka bang um, premiere? Anyways, gawin ko na lang. Punta ko na yung channel mo. That's Thunder Official. Oh, may matagal na akong di napunta sa channel mo ah. Kasi alam ko, alam ko nag-E L S ka eh. Wala ka na yata, wala ka na yatang L S. Alam ko dat nag-E L S ka, uh, lapagan at um, dikitan, di ba? So, pa-upload-upload na lang, wala nang ano, wala nang live stream. Yung tanda ko eh. Yeah, yeah, yeah.
So yeah, baba ng bahay. Hindi rin, ano, saglitan lang ako mag-L S ngayon. At, um, wala namang plano ngayon, may pasok pa. At um, patay lang ng oras para iwas, ano, iwas gawaing bahay in a way bago pumasok sa trabaho. Anyways, um, topic ngayon, wala akong topic ngayon, yeah. So, binaba mo na yung bahay mo. Wala, wala, wala mong magtatao dito basta, um, teka, iba ba, iba yung binaba mong bahay, ah, Nats. Um, studio mo, <laughs> YouTube, Y T studio mo binaba mo. <laughs> Yeah, nandiyan na pala si Pima. Shout out, shout out, Pima.
Zile, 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 zile eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun.
Yeah. So, salamat sa, sa patambay, ah. At, um, yeah, biglaan lang naka-live ngayon si Doc, pero in, pag pumunta, pag pumalik ako kay Doc, ang mangyayari, magtatagal ako ron, baka malate pa ako sa trabaho. Um, yeah, so actually, um, ten minutes lang tong L S na gagawin ko. Hindi naman pang matagalan. Yo, mega mega love shoutout Katukayo. Uh, andyan na pala. Andyan, andyan na si Katukayo. Uh, walang hagdan na kasi ano, um, naka-direct ako kay, kay sa O B S ngayon. Um, testing lang kasi, kasi dito gumagana, gumagana dito yung sound effects eh. Pero pag umano ka na sa StreamYard, ang hina ng sound effects mo eh. Hindi, um, Nats, yung binaba mong bahay, ano, studio mo yata luma, studio mo lumalabas eh. Kasi sinubukan ko pumunta sa ano, uh, pumunta sa akin ng ano, ng ng YouTube studio, yun ang yun lumalabas sa akin. Pero yeah. Yeah, shoutout wala sa ayos, Katukayo.
Zile, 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 zile eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun.
Alam mo, maglalagay pa ako ng pano eh. Hihina ko pala yung sound nito. Kailangan ko pala ayusin yung sound nito. Nakalimutan ko. Teka, baguhin, ayusin ko muna yung sound nun. At, um, minad- mga minadali ko kasi. Yeah. Masyado man, masyado maano yung grabe naman kasi. Ang lakas ng pag-ano. Uy! Mega mega love shoutout! Nandiyan si Nguso. English World, mega mega love shoutout. Thank you, thank you sa, sa, ano, sa padaan nyo rito ha. At um, yeah, as usual, uh, still pointless. Wala pa rin sa ayos. At uh, nagpapatay na ng oras bago pumasok sa trabaho. Tsaka, hayaan nyo na muna si Missus magluto ng lunch. Mamaya na ako ma- para ano, diretso trabaho. Palusot na lang. Ganun na lang. Yeah, English World, uh, yeah, long time no see. At um, yeah, Dordas T F T T V. Tagal mo hindi nag-online, tagal mo din nagla-live ah.
Nagsama-sama na kayo ni na, ni na Yeng. Si Yeng hindi rin nagla-live dito. Hindi rin nagla-live, ano na lang. Shoutout po sa lahat. Yes. Tusok na talaga, wala sa ayos. Yes. Uh, salamat sa pagpunta mo, Dordas, para umayos ka ngayon at pumunta ka rito ngayon. Shoutout, shoutout, Angie's World. Thank you, thank you for coming. At um, just type pointless para ibaba ni Nightbot ang inyong bahay. Kung buhay pa ba si Nightbot? Um, checking, yes. Buhay pa si Nightbot. Pwede yung patapos ng premiere. O, sige, baba mo lang, Do- Dordas, para ano, tamsakan. Pero, um, again, um, saglit, saglitan lang ako. So, in the next um, four minutes, ano, um, in the next four minutes, um, magla-log off na ako. At, um, kita nyo naman, maaraw ngayon sa labas. So, kailangan maligo sa araw. Lalabas lang yung shampoo mo, sabon mo. At, um, yeah, hindi mo na kailangan ng tubig kasi lalabas na yung pawis mo, kaya gano'n. So, yeah, uh, guys, um, upcoming premiere ni Dolas, baka pwede nyo naman pakihampasan at uh, pakidikitan na rin kung gusto nyo. Uh, hindi naman, <laughs> nag, hindi na nag-online. Busy, busy lagi sa, ano, sa trabaho. Pero yeah, kung may time lang kayo, dikitan nyo na rin. Okay, host, buti naabutan kita. Yeah, tsambahan lang, bigla lang ako ngayon kasi nga, ah, gaya na sabi ko, si Doc Love, si Ariel Nunes, naka-live ngayon at um, hindi ako papanik. Pag pumanik ako, matatagalan ako eh. Baka hindi na ako <laughs> makaligo nito. Wisik-wisik na lang. Hanggang sa ano, nako, ano nangyari na napindot ko? Ano ba naman yung pinaggagawa ko nito? Kalokohan. Well, yeah. So, um, thank you all for coming. Thank you for dropping by. At um, maraming maraming salamat sa pagdaan nyo dito. At ako'y malapit nang magpaalam in the next um, two minutes. Kaya salamat, Dodas, uh, Dodas T F T, Angie's World. Thank you for coming by, dropping by. At um, paano ito yung bahay nila ni Angie's? Hindi ko na, uh, mali pala. Dito pala sa ano, isa ko. Dito pala pupunta para makita ko yung ano ni Angie's. So yeah, uh, go to channel. Yung nakadito Angie's pero, oh yeah, hindi pa tuma, hindi pa rin pumapa. Nasa eight hundred ka pa rin, Angie's? Papanigin na, kailan ba yung huli mong upload dito? Kailan ba yung huli mong upload? Um, seven hours. Oh, nag-live stream ka pala seven hours ago. two hundred two views. Yeah, wow, ganda ah. Ako nga, ano, happy na ako. Makaabot lang ako ng five views eh. Ayos na ako dyan eh. That's done. Uh, yeah, thank you, uh, thank you for, thank you for dropping by, uh, Dodas. At um, yes, um, so, um, in the next two minutes ako yung magtatapos na po. Pasensya na po. At um, wala, ano eh, um, next week na lang kasi nga middle shift ako ngayon. So, agap-agapan ko na lang next week. At um, maya-maya rin si Myong magla-live na rin yan. At um, ayun, as usual, um, yung mga regular L S nila. At ako'y bigla lang naman. At um, Wala kasi maisip na topic eh. Well, actually may topic pero ma-, wala naman lagi sa ayos. Kagaya ngayon. Anong topic? Hindi ko alam. Wala talaga sa ayos. Nagpakita lang saglit kay Lolo tapos <laughs> lalayas din. <laughs> Oo, lalayas talaga. <laughs> Hindi. Hindi, hindi ako pag-upload. Walang time mag-upload kasi nga kababalik lang ngayon ng mga bata sa school. Middle shift ako ngayon. So, next week pa ako makagawa ng ano, makagawa ng video upload. Kaya, ayun. Hindi naman dahil sa nadali ako kay Lolo. Ako naman, no. Hindi, hindi naman ganun. Pero yeah, um, next week, uh, pag sinipag-sipag na rin. <laughs> Yun ang magyayari. <laughs> Yeah. So, uh, yeah, guys, uh, Dordas, um, Dordas, Tol Katukayo, um, sino pa ba? Si Inji's World, Nat Standard, uh, Nasgen, ah, Nasgen pala, Nat Standard na pupunta. Nasgen, uh, salamat sa inyong pagdaan. Yeah, well, yeah, so, yeah, so, um, next time na lang, ano na lang, um, ganun, okraya na lang. Baka madali, baka umo-, umokay pa pag okraya na lang. <laughs> Ayun, mega mega lang guys, sa kay Algas.
Zile, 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 zile nu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine.
Yeah, thank you, thank you for coming. At, uh, in a way, malapit-lapit na.
Să-ți dau un dar, dar cel mai mare preț, dar fără niciun.
Overtime na ako, imbis na ten minutes lang. Pero yeah, okay. Eh, um, enjoy na lang muna ng kaunti hanggang dito. Yeah, so, pasensya, uh, Alga, Dola, wala, Katukayo, wala akong hagdanan. Direct ako ngayon kay O B S. At uh, um, testing lang kasi nga, in a way din. Um, nagte-test pa rin ako kung ano, ano, kung pa-, paano pwede. Um, paano ko gagawin yung ano ko? Paano ko gagawin yung mga sound effects ko? Kailangan ko maglagay-lagay pa ng mga sound effects. Anyways, uh, morning pa rin kay, ano, kay Alga, nearly lunchtime. Tol, uh, mag-lunch ka na bago, bago pumasok. Bago pumasok para, ano, may lakas ka at hindi ka mawala sa ayos sa trabaho, di ba? So yeah, kay, kay Dodas yan, malakas kasi mag-vacuum. Kaya ang busy-busy lagi. So, paano bang gagawin natin dito? Ah, uh, yeah, uh, Alga, don't forget, si ano na si Doc Lab naka, ano rin, naka, naka L S din. At um, hindi ako makasubak, baka magtagal-tagal din, baka mapatagal ako ng oras dyan eh. Mega love shoutout mga wala sa ayos dyan, sabi ni Alga. Nako. Yeah. So next time, dadagdag ko pa ng mga iba pang sound effects. Para ganun na lang. Yeah. So, yeah. Mega mega love shoutout to all five people in the house. Thank you for coming. Until next time, guys. Maraming salamat. See you next week. Pointless Dad signing off po. Good night and goodbye.